Hello everyone! Para sa video ito, tayo ay pupunta sa isa sa mga nakatagong ganda ng Sorsogon at yun ay ang Mount Cabanbanan. And isa ito sa mga perfect na lugar para sa mga gustong mag-adventure, mag-picnic, at maglaro sa tuktok ng bundok. Kasi this place is literally a playground on top of a mountain. Kaya kung gusto nyong ma-experience yon, tara, samahan nyo kami. Galing Bulusan ay babiyahe tayo patungo sa Barangay Guinlahon, Sorsogon City. At dahil medyo malayo yung ating pupuntahan ay ako ay nanghiram ng sasakyan sa ARV Car Rental. And yung driver naman natin for today ay si Brother Joel. I highly recommend him. Kaya kung magre-renta kayo na need nyo ng driver, hanapin nyo lang siya sa ARV Car Rental. After ng ilang minuto ay nakarating na tayo sa Information Center ng Mount Cabanbanan Hikers Place. Kailangan natin dumaan dito para mag-register and i-meet yung tour guide. And para sa trek nga natin ngayon ay itong si John Eric yung mag-guide sa atin. Nakakahanga yung taong to. Napakabait at talagang umaalalay pagdating sa mga alanganin na daan. After sa Information Center ay didiretso na tayo sa Kawayan Hydropower Plant. This is about 100 meters galing sa Information Center and dito mag-start yung hike. Ang mga dalang sasakyan naman ay pwedeng i-park dito sa tabi ng bahay na to. 100 pesos lang naman yung parking fee. And unang arangkada pa lang ng ating paglalakbay ay itong napakataas na hagdan na yung bubungad agad sa atin. Yung hagdan na to ay may 316 na steps, kaya pagdating sa taas ay for sure hinihingal na. And simula pa lang yon, wala pa yun sa 5% ng ating journey paakyat. Kaya dapat may dala talagang maiinom na tubig dahil walang refilling station sa mga dadaanan natin ngayon at sobrang nakakauhaw. Sa mga oras na to ay kakagaling lang umulan, kaya maputik at madulas yung mga daan. Kaya may mga pagkakataon na nagugulat na lang at napapasayaw. And isa pa sa rason kung bakit ka magugulat, dahil bigla na lang may kakapit sa'yo na wala namang ibang hangarin kundi ang matikman ang dugong dumadaloy sa'yo. Limatik o mga linta. And sila ay madalas na lumalabas pag umuulan sa mga gubat. Makikita nyo silang nasa dulo ng mga dahon, nag-aantay ng mga dumadaan na pwedeng makapitan. Nakakatakot man pero yung mga limatik o mga linta ay mga biological indicator na marami pang wildlife sa isang kagubatan. Dahil sadyang dugo lang yung kanilang kinakain. So ibig sabihin marami pang mga hayop na wild dito sa lugar na to na pwedeng masipsipan ng dugo ang mga linta.
Mayayabong na puno yung madadaanan dito. May mga parts nga na mala-ethereal na bamboo forest ang datingan. And mostly yung daan ay rugged at may mga bangin kaya dahan-dahan lang sa paglalakad. This time ay halos more than an hour na tayo sa pag-akyat. And sa puntong ito ay tanaw na natin yung Sorsogon Bay. And malapit na tayo sa campsite ng Mount Cabanbanan. And shout out ulit kay Brother Joel at ARV Car Rental. Grabe, hanggang tuktok ng bundok yung hatid sa atin. Serbisyo panalo talaga. At syempre mas panalo dahil narating na natin yung ating pinunta. Ito pala yung rates nila na need bayaran para makapasok. Sobrang ganda dito. Promise. Yung view, yung preskong hangin, yung tubig. Halos lahat ng kailangan mo for camping ay nandito na. Hindi na din tayo maghuhukay pag tumawag si Inang Kalikasan kasi may CR na dito at sagana pa sa tubig. Madami na ding mga hikers ang nauna na dito ngayon, kaya masaya din na makamit ng mga bagong kakilala. Pero wala nang mas sasaya pa sa isang tanghalian pagkatapos ng isang nakakagutom na hike. Kaya ilatag na natin yung mga baong dala at ano pa?
Sunggab na!
Pagdating naman ng hapon ay di tayo dito maboboard. Dahil aside from ang sarap dito magkape dahil malalasahan talaga yung sarap ng lugar, ay marami pang pwedeng gawin. Pwedeng mag-zipline, mag-swing, mag-mini hanging bridge, maligo sa pool, at makipaglaro sa maligno na nasa puno ng balete pagpatak ng alas 3 ng hapon. And itong puno na to really intrigued me dahil hollow siya sa loob. And sabi sa internet, itong puno pala ng balete ay tinatawag din na strangler fig, kung saan tutubo yung seed nito sa taas ng isang puno, probably dahil nahulog doon or naiwan ng mga birds, hanggang sa ito ay magkakaugat papunta sa lupa habang pinupuluputan at sinasakal yung puno na kanyang tinubuan hanggang sa ito ay mamatay. At pag nabulok at natunaw na yung host na tree, ay magiging hollow na yung loob. And matitira na lang itong enchanting na porma nitong balete na to. Kaya talagang mag-i-enjoy kayo dito sa Mount Cabanbanan at marami pa kayong matututunan. Bago lumubog yung araw ay kailangan nating mag-prepare ng makakain. Nagdala nga dito yung kasama natin ng isda para ihawin. May grill dito na magagamit kaya walang problema. Sa wakas, kainan na naman ulit. At isang malaking pasasalamat sa Ama sa biyaya ng pagkain na pagsasaluhan natin ngayon sa ilalim ng makulay na paglubog ng araw sa kanluran.
Sa gabi naman ay walang kuryente dito, kaya mga solar lights lang ang magpapailaw sa ilang parte ng lugar. Pwede rin mag-light ng campfire. Tamang-tama sana kasi sobrang lamig dito sa gabi. Pero di na natin yun nagawa dahil lahat ay pagod na. Kaya maaga rin namahinga. Sa pagsapit ng unang liwanag dito ay babati sa atin ang simoy ng kapayapaan, kung saan lahat ng mga nilalang ay nasasabik sa pag-usbong ng panibagong araw. At para umpisahan ang ating araw ay mag-prepare na tayo ng agahan. Grabe, sobrang sarap talaga magsalo-salo sa hapagkainan, ang bubong ay ang kalangitan. Kay ganda lamang isipin na sana sa araw-araw ay ganito kabagal yung mornings na mae-experience natin. Kaso kailangan din umuwi pagkatapos nito at bumalik sa mga kanya-kanyang realidad. Isang napakagandang experience yung ating naranasan dito sa Mount Cabanbanan. Kaya gawin na natin tong yearly na event ang pagbisita dito. And para mas bigyan ng kulay yung memories habang nag-aantay sa susunod na pagkakataon, ay aking gagawan ng mga pintang larawan ang mga bagay na tumatak sa akin sa trip na to. Para sa unang larawan, napaka-memorable para sa akin nung journey paakyat. Totoo ngang sa bawat hike, hindi naman yung mountains yung kinakonquer, kundi yung ating mga sarili. Talagang ititest yung will mo kung tatapusin mo ba o babalik ka na lang. Pero nakita nyo naman na it's worth it. Sa bawat pagod, sa bawat uhaw, gantimpala ang nag-aantay sa itaas ng lahat ng yan. Pangalawang larawan ay ang playground. Ang sarap maging bata dito. Para kasi itong children's park na may iba't ibang play structures. Kaya mag-i-enjoy talaga lahat ng mga bata at pusong bata. Pangatlo ay ang picnic. Di ko na kailangan i-explain. Masarap talaga kumain pagkasalo mga friends. At sa huli, pakiusap lang na sa lahat ng mga pumupunta dito ay panatilihin po nating malinis at maayos yung kapaligiran para meron tayong playground na binabalik-balikan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. See you sa susunod na video. Peace.